Magkano?
Twenty. Twenty lang.
Mahal. Bayaran mo.
Ano yan?
Bayaran mo.
Ako?
Bayaran mo.
Kano?
thirty-five.
Gasok na eh.
<laughs> Bahala ka dyan.
Mamaya na.
Ano itong mga to to?
Sa pang-overload po.
Ah, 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 at saka ito.
No.
Ah, okay.
thirty-five.
Thank you.
Okay.
Tagal ko nang hindi nakakain ito. Ang tagal na ng panahon.
Asukal na yan, ma'am.
Mayroon na siya. Di ba may nilalagay siya dito ano, yung parang, ano ba tawag doon? Maliliit na kulay white. Parang may, ito lang ba halo niya?
Dit. Oh, inalo na yan dito sa asukal.
Ah, ganun.
Yung pinaka pabango niya.
Ano to, white sugar?
White sugar.
Ah, okay. Maglalakad tayo. <laughs> Ay, salamat ah.
Okay.
Ha? Bakit? Magkano yung burger?
Wait lang.
Magkano yung burger?
Wait lang. Press ko ng sukle.
Magkano? Wala si Tagay, walang.
Ha?
Si Tagay, walang ano.
Ano?
Lang ah. Yung forty lang.
Wala na yan? Ah, wala.
Si Tagay, walang ano.
Wala ano?
Pamasahe.
Ay, oo. Bukas na lang.
Eh, kuya, forty lang. Anong bukas? Wala nang bukas, uy. Yung forty lang. Huwag na yung fifty. Para isampu kanya.
Bibili siya juice.
Di. Uwi na tayo.
Ha? Ay, buko?
Ano yung nasa bulsa mo?
Papel.
Yung kabila. Diba? Tingin.
Kala mo lang meron yun kasi makapal, oh. Makapal kasi. Makapal kasi yung ganito. Kasya pa? Abot? Abot?
Piso na nga lang ang tira.
<laughs>
Ba yan? Sukli sa two hundred piso. Ilagay mo dyan sa ano mo.
Kung mama mawala, wala nga ako nang makatama, may mawala pa.
Nag-aantay na yun.
Sino? Patrick?
Yung mga magandang lugar, hindi ko gusto.
Kaya,
Layo pa. Sabihin ko kay ate. Ayoko doon na.
hindi maganda ambience. Ang lungkot.
Malungkot ang lugar.
Pero, eh, ikaw, mas maganda yung place ng mal maluwalas.
Kaya nga, hindi pa aircon.
Malinaw. Hindi ng loob, eh, pasok mo sa loob.
Kaya nga eh.
Siksikan, no?
Pero parang dami na kain.
Marami naman. Baka masarap sinusunod.
Baka masarap.
Kaso nga lang kasi yung lugar niya, eh, ikaw, nasa
Ka-traffic-traffic.
Uy, sakto na to. Pamasahe natin to. May sukli pa. Asan yung piso? Sobra yan? Biglayin mo, bibig.
Bigay mo na.
Tira pa ako, ganun. Baka hindi sila kain ng kanin. Kasi wala tayong kain.
Baka dami kanin doon.
Sa kawali lang doon.
Ayun ano. Dami pa yung ulam ay.
Kaya ba kulang?
Oh. And guys, uwi na kami guys. Pwede na tayo sumakay dito.
Doon tayo?
Oh.
Yan, traffic na naman. Diyos ko, walang katapos ang traffic, ha?
Hintayin mo na lang kami dyan.
Ha?
Hintayin mo na lang kami. Oo, so doon na tayo sa sa kabila.
Doon na lang.
Ano lang. Kasi doon naman kasi babaan eh, no? Dapat yung makikita. Ano,
Daming dinuguan, no? Isang kalderong malaki, no?
masarap mga dito. Lalo dito sa Cavite. Masarap dito sa Cavite. Malalaking kaldero.
Oo.
No, pag hapon, nakita, lalaki, dami ng no.
Kaya nga.
Nasa palengke ng pinakain, malalaking mga kaldero.
Mm.
Oo, ganun, dami may... Yan na, yan na. Tara. Yung malaking bahay na, yan ano, pwede mong, pwede mo na gawin tindahan eh. Parang gano'n, restaurant na, tawag.
Oo, masarap yung gawing restaurant.
Oo, oo kasi lawak. Oh, magandang place eh.
Ilang milyon kaya yun?
Siguro yung na, may-ari na nasa U S.
Malamang, pinabayaan na ba?
Ito na lang, no?
Oo.
Swerte, pag may mga ganun malaking bahay.
Ha?
Ha? Swerte ba?
Kaya nga. Ba yan, ba't puto ka ng puto?
Ha? Swerte ba?
Oo.
Sana panganak ka ulit, at ano, ano ulit. Kunwari lang, ano, na, baha, bahayin ulit, bahayin ulit kung gagawin ng Diyos.
Ah, pag, halimbawa ikaw,
Kunwari lang, bahayin ulit. Di ba siyempre, wow.
go wash out.
Tapos sisilang tayo ulit.
Oo.
Siyempre, maraming mga makakalupa. <laughs> Kanya-kanya ko wala lupa.
Kaya,
Ay.
Ayun no, natawid. Hindi, kasi doon
Hindi pa nauwi.
nasaan na naman kayo?
bahay niya.
Andyan lang yan.
Doon.
Ay, na.
Hmm. Tanggal. Thank you po.
Hindi ko rin naubos yung baon ko. Kakainin ko na lang. Ano?
Punasan mo yung mukha mo.
Ano? Yung dictionary, nasaan?
Ha?
Dictionary.
Nandito sa bag.
Punasan mo yung mukha mo.
Gagamitin pa namin bukas.
Oo, basta tago mo lang dyan.
Mukha mo, punasan mo.
Punta si Tita Aliana o hindi?
Okay lang.
May tubig ka pa. May tubig ka pa.
Ah, magpapants ba bukas?
Short na lang.